Hello mga ka-super! I'm back to back to back. Naka-black. Nagmamaganda ang Madam Negosyante ng Bayan. Mabuhay ang mga negosyante na binabash ngayon dahil sa GCash. <laughs> Nakakaloka. Napanood ko kasi yung vlog ni four S Vlog, no? Vlog ni four S Vlog, no? About sa GCash na binabash siya. Dahil nga sa charge niyang one K twenty pesos. Well, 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 well. Same. Same kami ni four S Vlog ng charge. Ito yung sa akin, oh. GCash, charge, cash in, cash out. Oh. one to five hundred ten. one, five hundred one to one thousand twenty. Tapos pag one to five hundred, dagdag ten. So on, so on lang. Ah, diba? Nagdatingan ng mga tumers. So, ito na nga. Mm-hmm. Ahahaha. Kaya idol ko yan si four S Vlog. Sa line, same kami ng ano, charge. Kasi para sa akin, okay na sa alright yung twenty pesos one K. Diba saan ka nga, tricycle nga lang, ang mahal ng pamasahe ngayon. So mag-aangal ka pa ba sa charge na twenty pesos sa one K? Siyempre, pag malaki ang ipapadala mo, mas malaki din yung babayaran mo. Eh, siyempre, nandito tayo sa business na ganito na mayroon tayong rates na sinusunod. Oo. At saka hindi din naman every day mayroon tayong nagka-cash in, cash out ng mga ten K. Kumbaga sa mga negosyante, one time, big time lang yun. Kaya wag nyo nang kainggitan. <laughs> Parang swertihan na lang yun kasi kung, kung pa five hundred o ten pesos lang, kung pa one thousand, twenty pesos lang. E di kung makalima ka lang din naman ng one thousand sa buong araw, mayroon ka lang one hundred pesos. E kung may mag-cash in sa'yo or cash out na five K, may one hundred agad. So big time na, di ba? Doon lang naman kahit papano makakabawi ang negosyante. At saka dito sa GCash nito, ang laking pera ng pinopondo natin dito. Alam nyo, ako nung nag, nag-ano ako sa GCash, talagang nagpondo ako ng one hundred K. Kasi dito sa amin may mga nag, yung biglaan ba, yung mayroon ako kasing tumer na, na pag nai-exceed siya, na kailangan na kailangan niya magbayad ng mga payroll, sa mga tauhan niya, exceed na siya. So dito talaga siya sa akin nagpapa-cash out or nagpapa-cash in. Meron naman yung halimbawa bayad sa kanya ng client niya na exceed na siya, so didiretso na sa akin, tapos ika-cash out na. So sabi nga niya sa akin, laki daw ng kita ko sa kanya. Sabi ko, madam naman, paminsan lang naman to, once in a month, <laughs> ganon. At saka dito na nga lang ako kumikita sa'yo, pagbigyan mo na ako, <laughs> di ba, ganon. Pag mga ganon, di ba? Parang pakonsuelo na lang yung pag may magpa-cash in, magpa-cash out ng malaki. So wag nyo nang kainggitan yun. Isipin nyo na lang, yung one thousand, twenty pesos lang na charge, okay na yun sa alright, di ba? Ngayon nga, yung mga bilihin, yung twenty mo saan naaabot, di ba? Hindi ka na nga makaka-, makakapagmerienda ang twenty mo, di ba? <laughs> Ilan na lang, ang kwek-kwek ngayon na twenty pesos, apat na peraso na lang, <laughs> gano'n, di ba? Sa GCash pa, syempre, pera yan, halimbawa, ikaw, magpadala ka sa mahal mo sa buhay sa probinsya, one K, titipirin mo pa ba yung twenty pesos niya charge? Okay na okay na yun kasi hindi ka na naabala. Halimbawa, ikaw, sa loob ka lang ng bahay nagtatrabaho, La- lalabas ka pa, mamamasahe ka pa, maabala ka pa. Andito ng tindahan, no? Andito na. Available ang GCash, twenty pesos lang kada one K. So, ang ten pesos para sa akin, hindi siya worth it, no? Kasi ang laki talaga ng puhunan sa pag-GCash. Tsaka nahirapan din tayo, aligaga tayo, kanda ikot yung pet natin. Halimbawa, walang pondo, biglang magpapakash in. Yung stress level natin kung saan natin maghahagilap ng papamigay sa kanila. Nakakaloka yun. Wait lang. Yung mga videos ko ng GCash, nagtitrending ngayon sa Black App. So ngayon, doon naman ako binabash. <laughs> Nakakaloka. Kasi, pag, ang laki ng mga views ko sa ano ha, sa Black App, umabot ng hundred K, yung iba mga twenty K, na mga twenty K views, hundred K views about GCash. Pag GCash talaga ang laki ng views pag in-upload ko sa Black App. So, siguro yung iba, hindi naman ako, hindi siguro naka-follow sa akin. Kaya binabash ako. Mayroon din naman nagtatanggol, mayroon din naman same kami ng ano. Siguro yung iba lang talaga na hindi knows about sa GCash business, ganyan, mema lang, mga ganun. Mayroon pa nga sabi, karmahin ka ate, mga ganun. So, hindi ko naman masyado dinidibdib yun. Siyempre, ano naman nila yun. So, para sa akin, mura na para sa akin ha, kung ako twenty pesos, one K. Pero syempre, kung kukumputin mo lang talaga, pag malaki ang ika-cash in mo, ika-cash out, mahal talaga. So, much better. Punta ka na lang sa bank or mag-fund transfer ka. Pero kung wala ka ng choice, edi, dito ka na lang talaga sa tindahan. O, tatanggapin mo. Wala ka ng choice eh. So, nasa iyo pa rin yan kung i-go mo o hindi. O, kasi basta kami, ayan yung rate namin. O, nasa iyo na lang yun. Hindi naman kami namimilit. O, dito ka na mag-cash in, mag-ganyan. Diba? Basta nakalagay lang, GCash, available here. Kung mayroong magpunta at magpa-GCash, aas tatanggapin natin. Minsan nga, dahil nga, ang GCash, nauubos din yung pondo natin, may mga natatanggihan pa tayo. So, sayang, no? At saka dito sa lugar ko, ha, wala naman nagrereklamo sa rate. Para sa kanila, okay lang din. Kasi sa tingin ko sa, sa labasan, no, ang cash out nila mas mahal. Kasi parang ang cash out nila, kung sa akin twenty, kasi ako same lang, cash in, cash out, twenty pesos. Ang iba, ang cash in, twenty, ang cash out, thirty. So ako nga, para hindi magulo, same rate lang ako, cash in, cash out. Siguro kasi mas mahal ang cash out nila dahil nga maglalabas sila ng pera. So hindi ko alam kung anong reason bakit yung iba mas malaki ang cash out sa charge. Napansin ko lang ha, kasi may mga tindahan na naka, ano talaga yung charge nila. So nakikita ko, wala naman ako reklamo doon kasi tindahan nila yun. Their store, their rules. My store, my rules. Ganon. Diba? So bakit ako nag-start ako talagang twenty? Kasi nung nag-smart padala ko, ang charge pa nga nun, naalala ko thirty. Yung smart padala kasi ayun naman hati. May, may hati pa yung smart padala. Dito naman sa atin sa GCash, sa atin lang yung twenty. So ang twenty okay na yun sa alright. Kasi nga, Namumuhunan tayo dyan. <laughs> Ang laki eh. So, nakadepende pa rin talaga yan sa customer kung mag-go siya o hindi. At hindi naman tayo namimilit. Okay? So, huwag nyo nang i-bash yung mga negosyante na ganun ang charge. Isipin nyo na lang din, ang hirap magpindot-pindot, ang hirap yung pasensya mo na minsan loading ang GCash, minsan ayaw makisama, minsan tinutopak, minsan nag-iinarte, di ba ayaw mapindot yung amount, biglang nagdi-disappear, ang hina ng connection, minsan may eh, ano, nag-aano yung GCash, may problema, tapos may magka-cash in, mag-cash out, huh, yung stress level natin, di ba? Ganun. Kanda ikot yung pet natin, tapos minsan, mayroon pa mga problema, may mga issue pa ang GCash, di ba? Dahil ang mga negosyante na-stress, sila hindi na sila kasama sa stress. Bakit na-stress sila sa charge natin? Eh, yan lang talaga ang st- charge na talagang nandyan. Nasa kanila pa rin yan. Bahala kayo dyan. <laughs> Nakakaloka, di ba? Ayan. Oh. Yan yung charge natin. Basta kada one K, twenty, dagdag ka five hundred plus ten. Ganon lang. So, dito naman sa akin, halimbawa, nag-cash out super laki. Halimbawa, madam, ito na lang. Hindi okay, ganun. Pero kung halimbawa, sisiga-siga ka sa akin dito, pupunta ka dito sa akin, siga-siga, ay, mahal naman, ganun, ganun. Hindi, open ang door, ang gate para maghanap ka ng iba. Ganun. Kasi dito, ang wini-welcome ko lang, yung makaka-accept dito sa aking charge.
Kaya nga ako ka-super, hindi na ako nagbi-bills payment kasi isipin nyo yun, no, dito sa amin, mag- may magbi-bills payment, five thousand. Tapos ang charge mo lang doon sa bills payment na yun, thirty pesos or twenty pesos. Di ba? five thousand ang ilalabas mo sa <laughs> pondo mo sa GCash para sa payment. Magkano lang yung kikitain mo. Kaya ang ginagawa ko, mag-cash in na lang sila sa akin at sila na magbayad doon sa mga payment payment nila para, at saka ayoko din yung mga naabala pa. Meron kasing hindi nagsa-successful yung transaction sa bills payment tapos ako ang babalikan. So ayoko na nun. Mag-cash in na lang sila sa akin tapos magbayad na sila ng kanilang mga bills. Ganon. Kasi liit lang nakita ng bills payment. Tapos ang laki ng ilalabas mong pondo. Laki ng mababawas sa ano mo. E di doon na lang sa mga nagka-cash in, cash out, di ba? So, business. Business is business. Walang samaan ng loob. Nasa business tayo eh. Ganon talaga. Okay.